Naririnig mo din ba yung nakakatakot na ritual na naririnig ko sa labas? Kaping gabi na ah. Hindi mo ba ininom yung kape na binigay nila? Hindi. Hindi naman ako umiinom ng kape. Hmm. Teka. Kaya ka siguro nakatulog agad dahil may halong pampatulog yung kape na binigay nila. Guys, kanina pa nagsisitayuan ng balahibo ko. Ano yung ginagawa nila sa labas? Bakit sila nagre-ritual ng ganun? Abay, ewan namin sa pamilya ng boyfriend mo dahil lang tayo dito, di ba? Umalis na tayo dito. Kaya siguro halos hindi makasagot yung mga napagtatanungan natin dahil alam nila na may lahing kulto yung boyfriend mo. Eh anong alam ko, sa two years namin magkarelasyon ay wala siyang nabanggit sa akin na kahit ano. Kaya niya ako inaya dito sa probinsya nila dahil sabi niya ipapakilala niya ako. Eh, eh kung ganun, umalis na tayo dito. Ayokong maging alay sa rebulto na sinasampa nila. Eh paano? Halika kayo. Tingnan natin kung anong ginagawa nila. Tara! Oh my God. Bakit may ulo ng bata sa gitna nila? Ang creepy nila, grabe. Umalis na tayo dito. Ayoko na magstay dito. Wait. Malapit lang dito yung pinarka ng kotse ng boyfriend mo. Paano? Walang marunong mag-drive sa atin. Ako! Ah, tinuruan ako isang beses mag-drive ng papa ko. Pwede kong gamitin yung knowledge ko para makaalis tayo dito. Sana? Tagal pa ba yan? Ayun. Susi, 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 susi. One, two, three, tulak. One, two, three. Sige pa, tulak. Sige pa. Sige pa. Guys. Nurse, ako lang? Yung dalawang kaibigan ko, nakasama ko. Pakiramdam ko naman ay malayo na tayo. Bakit di mo pahinaan yung pagdadrive? Baka mamaya maaksidente pa tayo sa sobrang bilis natin. Oo nga, Vane, napakabilis natin. Baka mamaya maaksidente pa tayo eh. Guys, hindi ko naman ang binibilisan eh. Nawawalan tayo ng preno. What? Vane, may truck. Vane, may...
Nurse, please sabihin mo. Asan yung dalawang kaibigan ko? Nurse, nurse, ilipat niyo ako ng ospital, please. Nagmamakaawa ko, ilipat niyo ako ng ospital.